Good morning, good afternoon, good evening sa inyo lahat dyan. Ito po si Mami Bell Sato. Ayan po, andito kami sa aming taniman. Visit sa aming taniman. Medyo malago na ang mga damo-damo. Yung aking lettuce, oh. Yung pekwen ko. Ano pa ang meron na dapat ayusin? Yan. Ngayon, nakabili kami nitong mani. Kasi paubos na siya, kumbaga ano na. Ilagay namin doon sa aming manian. Kasi parang kulang siya. Ang dami ng damo, oh. Diyos ko, ang dami namin gagawin dito, mga indoy. Ano na lang, doy? Ayan. Ayan, oh. Yung aming ano, strawberry. Oh, diba? Ang dami ng ano, day. Oh, sagbot, day. Ang dami naman na yung ano niyan. Yung palaya, oh. Dami na. Konnichiwa! Kangkong, oh. Meron na naman tayong kukuhanin yan, kangkong. Mamaya, kuha tayo. Ito, sitaw, oh. Dami ng mga sumaya dito, oh. Ayan, oh. Sitaw. Uy, ang dami. Oh. Sunod-sunod na siya. Diba? Ay, so. Kailangan na naman gupitin to. Yan. Pagputol-putulin na naman yan. Na hindi na tayo makalakad dito. Kasi naano na ng ano, ng kamote. Ay. Kalabasa, oh. Ayan, oh. May bunga na. <laughs> Ayan, ang laki na, oh. Kalabasa, oh. Ayan, gupitin natin to. Kasi, para hindi anuhin ng mga uod.
Ayan. Manok talaga siya, oh. Ang tataas naman ito. Putulan natin yan. Ayan pa. Diyos ko, ilang araw na kami hindi nakapunta rin. Kasi nga sunod-sunod ang ulan. Ayan. Pagpuputulin, ayan ah. Ayan. Kuhanin tayo. Pipino. Ayan. Oh. Huh. Oh. Laki na. Ayan siya. Lagyan natin ng sapin. Ayan. Ayan, ating kalabasa. May bunga na, oh. Ang aming pakwan. Sana tumuloy-tuloy ka. Yung talong ito, putulin ito eh. Ayan. Putulin mo, dapat mo putulin talaga yan. Ayan. Pati ito. Ay. May bunga na naman siya, oh. Ayan, oh. Pwede na to. <laughs> Sitaw. Ito pa, oh. Ito. Ayan. Hindi siya sunod-sunod mamunga, kaya ano. Ayan. Sitaw. Naalagaan yung kamatis, oh. Tingnan mo. Hindi ko na siya naputulan. Ayan. Ayan, hinog, oh. Oh. Ay, nahulog dun. Oh. Ang dami, oh. Ayan pa. Ayan pa, oh. Ayan, oh. Ang dami pa dun. Ayan pa, oh. Putulin natin ito. Ayan pa, oh. Ayan. Naganyan na siya, oh. Yung aming kamatis. Oh. Hindi ko na naputulan. Yan yung kamatis namin, oh. Parang grapes. Oh. Sa dami. Ayan pa, oh. Ayan pa. Yun doon, nahinog na. Kinuha ko na.
<laughs> Ayan po. Ay! Ito bilog. Ito pahaba. Parang grapes nga. Ang sa'yo, te. Ganda na, oh. Oh. Wow. Ito na siya, oh. Ano na siya sa ilalim. Ayan. Ito. Ayan. Ayan. Oh. No. Ayan yung kamatis, oh. Dami. Pinagugupit ko na siya. Ayan pa, oh. Oh. Dami na. Kami ng kangkong, oh. Pang ilang harvest na namin to. Iyosh. I-adobo naman to. Yung nakaraan kasi is sinigang namin. Tataba niya, oh. Mana sa may-ari. Itibi. Ayan, ayan, oh. Very ano, oh. Ayan pa, oh.
MamiBellSato Vlog. Thank you for watching.